Ayan, mag-reveal na ako sa aking mga ano, natanggap na ano ba to, blessing for this month for, ayan, tomato paste. 3 out 3 4. Ayan, tomato paste 4. Si ketchup. Isa. Si pasta. Dalawa si pasta. Isang condense. Isang condense. Tapos ito, si mushroom. Dalawang mushroom. Chickpeas. Green peas pala, green peas. Ah, tatlo. Tatlo pala ang ano, pasta. Yung pasta, tapos isang oats. Ano ba ito? 500 ml yata ito. Ayan. 500 ml. Tapos itong ano, white beans. Ayan, white beans. Tapos cream. Cream, ano to? Almarai. Ah, mix Almarai cream, Nestle cream, Almarai cream, tatlo. Ito siya. Uy, marami pala. Apat. <laughs> 2, 4, apat. Tapos, dalawang cheese. Cheese ito eh. Cheese, pang bread cheese. Dalawa, isa, dalawa. Bali, ang cream ko is lima. Lima ang cream. Almarai cream, may Nestle cream. Dalawang cheese. Ano to guys? Palaman. Palaman sa mga tinapay or kubos. Ayan. Uy! Apat pala yan guys. Apat. Ayan, apat. Tapos ito isang ano to? Natural cake rush. Ayan. Pang ano to guys, pang tsaa, pang kape. Ayan. Dito, yan, dito. Diyan. Tapos, isa, dalawang, parang ano to eh, parang buy one take one, ano ba to? Dalawa. Promo siguro to kasi dalawa. Dalawang, ano, dalawang box. Ano to guys? Tea. Tsaa. Tsaa to guys. Tsaa. Ayan. Yan ang ni-reveal ko. Tapos, ayan. Ayan sila.
Tatlo yan. Ay, dalawa. Dalawa ito. Masarap to kasi mushroom. Alam niyo guys, kapag ako nag-aadobo ako ng manok, nilalagyan ko yan ng mushroom. Tapos isang green peas. Ayan. Tomato, ayan. Tapos ketchup, oats, cream, white beans, at saka Nestle cream. Ayan ang tomato paste. Tapos guys, ito guys. Ayan, tissue. <laughs> Tissue to eh, tissue. Oh, tissue. 350 meter. M yan is meter. Ayan. Ayan. Pwede ito. Kasi ang nagmahal na ngayon ang ano dito guys, ang tissue rin dito. Towel roll high quality. Ayan, dalawa yan guys, dalawa. Dalawang malalaki. Ayan. Ay, hindi ito, ano, ewan, anong ibig sabihin yan. Oh. Ayan, oh, towel roll high quality. Ayan. Maxi roll. Ayan. Ano to guys, pang kapag nagluluto, no? Ito. Oh. Malaki. Hindi na ako bibili. Kasi guys, ang tissue, pwede naman to tissue, gamitin pang CR, pwede yan lahat. All in one. <laughs> All in one yan guys, all in one ba? All in one. Ayan. This is my blessing for this month of March. Okay na yan guys. Tapos yung mga bigas pa, yung mantika. Tapos yung mga bigas pa, tapos umbrella rice, tapos ito, mantika guys. Ayan, mantika yan. O, ayan o, mantika. 3 liter ito eh. Alam ko nito, 3 liter ito eh. 3 litro ito eh. Basta yan ang pagkakaalam ko ito. Hindi ko makita kung saan dyan. Basta ang alam ko, 3 liter ito. Ayan. Kaya solve ang aking ano. Solve ang aking ano, groceries. So, makakabili man pero konti na lang. Month of Ramadan. Ayan. Thank you for watching.
Ayan guys. Ito na yan ang ano, blessing ko sa ano, this month of March. Ayan. Peace.
Ito, mahaba-habang panahon pa to. O month na ano, may konsumo. Konsumo. Ito guys, kailangan lagi na lang ako magpapasta nito. Lagi ako magpapasta tapos tsaa. Tsaa. Ayan, tomato sauce. Ang daming tomato sauce. Kasi kailangan natin stock ng cookie kapag Ramadan. Ayan guys, kasi kami ang dami-dami ko. Thank you to my sponsor, no other than my cousin. <laughs> My cousin, Samira Said. Samira Mapait Said. She is my sponsor. Always, she is my sponsor. She is my supporter. Ayan. Ayan, ma-financial man o ma-grocery. <laughs> Shout out dyan, Samira Mapait Said. Ayan guys. Kaya thankful ako na may pinsan akong ano, may pinsan akong mabait guys. May pinsan akong mabait na very supportive anytime. May ano. Ayan, ito guys, alam niyo guys, ito mahal na ito ngayon. Sa groceries, mahal na ito kapag bibilhin mo guys. More than 2 dinar na yata ito, 2 dinar o basta more or ano na to. May 2 dinar na ito. Kasi alam niyo, nagmahal na kaya ngayon. Lahat na ng bilihin ngayon, nagmahal itong ano, condensed ito, ang mahal-mahal na ngayon. Alam niyo guys, ito guys, isang piraso, isang piraso ganyan, isang piraso ganyan. Mga fils lang, 100 fils sa grocery. Ngayon guys, tumaas na. Tumaas na rin ang ano, ang price. Tapos itong mga ganito, mga tsaa, tea, ayan o, tea bag. Mahal na rin. Naku. Mahal na talaga ngayon. Ano. Ito rin, ito basta lahat na talaga nagmahal. Wala na talaga nagmahal, pati asukal nagmahal na, pati bigas nagmahal. Ayan. Ay, ito pala guys, dalawa pala ito, dalawa. Tapos kinain ko na yung isa. Ayan, dalawa yan, dalawa. Basta dalawa. Kinain ko na kanina breakfast ko. Ito yung breakfast ko kanina. Dalawa. Ito, mantika din na yan guys. Kanina ngayon guys, ngayon ng mantika. Ito na lang ang corn. Ayan, corn oil. Ayan. Mahal kaya ito sa Pilipinas guys ito. Mahal to kaya. Ay, shout out dyan sa mga OFW dito sa Middle East. Lahat ng kanilang cargo, eh, may ano yan, may mantika, may asukal, may gatas. Hindi lang ako nakakuha ng gatas kasi ano, hindi pa sila kumuha ng kanilang budget dito sa bansang Kuwait. Kasi sila guys na taga rito, may ano yan, may supply sila galing sa ano, ministry. Tapos bumibili sila guys, murang-mura lang guys, murang-mura sila. Kasi taga rito sila. Ayan. Thank you for watching.